Hello guys! Welcome back po again sa ating channel, MaryLorenzo. So for today's video guys, ay gusto ko lang pong sagutin no, yung isang katanungan ng ating isang subscriber, si Sir Ren Saldon. Sabi po niya ay, paano alisin ang profile has some issue, idol? So yan po yung ating sasagutin ngayon, ano. So kayo po ba ay may uh, profile issue sa inyong account na hindi maalis-alis? So baka po ang video ito ay pwedeng makatulong sa inyo o paano po alisin yung inyong issue sa iyong profile, o kung nakagawa man po kayo ng violation ngayon po, hindi po kayo makapag-comment or like sa ibang mga uh, content creator. So dahil po meron po tayong policy issue o meron tayong profile issue sa ating Facebook page or uh, profile, main profile. So uh, yun po yung ating i-share ngayon, no. Pero bago po yan, please like and subscribe po sa ating channel, MaryLorenzo, para updated po kayo sa ating pang mga susunod na video. So, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Punta na po tayo sa ating screen para ma-share na po natin kung paano po uh, mag-request para maalis po yung ating profile issue. So, tara na po sa ating screen. So, andito na po tayo sa ating screen guys. So, pindutin na po natin ang ating Facebook. So, dito po sa ating Facebook, para po makita kung meron tayong uh, issue sa ating uh, profile status, pindutin po natin itong profile dito sa taas. So, ito, ating main profile. So, pindutin po natin yung tatlong dot dito po sa gilid. So, nandito po sa taas, uh, profile status. Pindutin po natin ito. So, ayan. Pag pinindot nyo po dyan, lalabas po dyan kung meron po kayong profile issue. So, dilaw po yung makikita po ninyo dyan na you have profile issue o you have Facebook page issue. So, i-screenshot lang po ninyo guys. So, balik na po tayo sa ating main profile. So, dito po sa ating main profile, scroll down po tayo. Puntahan po natin itong settings and privacy. So, dito po sa settings and privacy. So, ayan. Dito po sa taas, pindutin po natin itong help and support. So, nandito po na, na po tayo. So, uh, ang susunod po natin pindutin ay itong si report a problem. So, dito na po tayo. Go back to where you saw an issue and check your phone. So, dito po, uh, pindutin po natin itong, ah, sorry. So, ayan, report a problem. Pindutin po natin itong continue to report a problem.
So, dito na po tayo sa report a problem. Nakalagay po dito, include, uh, include complete logs and diagnostic in your report. So, kailangan po natin dito mag-include ng report. So, pindutin po natin itong include in report. So, kailangan po nating pumili dito guys kung ano po yung may issue sa atin. Kung yung inyong uh, profile o iyong Facebook page. Uh, nas, nasa inyo po kung ano po yung may issue po sa inyo. So, hanapin po natin yung ating profile or page. Kung page po ang inyong may problema, pindutin po yung page. Pero dahil uh, ang ating pong uh, uh, ang nagtatanong po ay paano alisin ang profile has some issue si Sir Ren Saldon. So, kailangan po natin pindutin itong si profile. So, ayan. So, dito po, uh, describe the issue. So, kailangan po natin maglagay dito kung ano po yung issue po natin. So, ito. Pindutin po natin tong box dito sa taas. So, pwede na, pwede na naman pong gayahin yung aking ilalagay kung gusto nyo pong gayahin. O pwede din po kayo maglagay ng sarili po ninyong uh, issue o kung paano po nyo i-describe yung inyong problema sa inyong profile. So, maglalagay na po tayo dito. So, eh, sorry, sorry. Okay. So, their Facebook. So, ayan. Pwede nyo pong gayahin itong aking ilalagay, guys. So, ilalagay ko po dito, guys, Dear Facebook team, due to my post that was not following uh, the community standard, mali, community standard, uh, so, ito po siya. Due to my post that was not following the community standard, my account is having issue. So, ayan guys. Dagdagan po natin siya. I apologize for my mistake. Sorry.
Please kindly remove the profile issue. Please kindly remove the profile issue in my in my account. Okay. This, this, uh, was not happen again. So parang nagpa-promise po kayo na hindi niyo po uulitin kung ano po yung violation na inyong nagawa. So ganun po guys. Uh, I need your kind and act. I need your kind, mali. I need your kind act and consideration. Consideration. So, yan guys. Parang magpa-promise po kayo na hindi niyo na po uulitin yung inyong mistake sa inyong profile. So, dito po sa baba, maglalagay po tayo ng uh, thank you Facebook team. So, ayan guys. So, dito naman po sa pinakababa, upload uh, from phone. So, dito sa attachment, kailangan po natin yung in-screenshot po natin kanina na mayroon profile issue, yun po yung ating ilalagay guys. So, ito po, ito po, uh, upload uh, upload yung ating photo. So, kung maalala po ninyo kanina sa una, sabi ko po sa inyo ay eh, screenshot nyo po yung inyong uh, profile na may issue, na may yellow, yellow level na profile, you have uh, profile issue, yun po yung i-attach po ninyo dito sa gallery. So, dahil wala naman po akong profile issue guys, so wala po akong mailalagay. So, itong video na ito ay para lang po mai-guide ko po kayo kung paano po ninyo mailalagay yung inyong uh, profile issue at paano po ito alisin. So, tanggalin ko lang po itong attachment. So, ayan. Upload. Kunwari, kunwari ito pong nasa unahan na picture. Ito po yung inyong uh, in-screenshot kanina na may profile issue. Kunwari po yan ha, hindi po ito ha. So, ito po ay sample lang po. Uh, eh, pipindutin ko po yan. So, nandyan na po. Kung nandyan na po yan, Uh, yung inyong screenshot para po sa inyong profile na may uh, issue, yellow, yellow level po yon. Uh, pindutin nyo na po itong arrow sa taas, itong black arrow sa taas. So, pindutin nyo na po yan para masend na po ninyo ang inyong report. So, pag nasend na po, mag-antay lang po tayo ng seven, uh, seven days to two weeks para po sa manual review po ni Meta. So, yun po yung pwede natin gawin kung meron po tayong profile issue sa ating Facebook page or profile account, no? So, sana po makatulong po ito sa iyo, Sir Ren Saldon. Shout out po sa iyo, Sir. So, hanggang dito na lang po yung ating video, guys. Uh, susunod na po yung ating mga shout out. Uh, salamat po sa lahat ng mga sumuporta po sa ating channel, no? Bye! God bless!
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. I